Napansin mo bang mas nahihirapan kang magpapayat matapos ang edad apatnapu? Gusto mo bang kumain ng matatamis araw-araw sa parehong oras? At parang pakiramdam mo na hindi na sumusunod ang katawan mo sa mga gusto mong mangyari? Hindi ito dahil sa kulang sa pagpipigil sa sarili, kundi may nangyayaring lihim sa insulin mo ngayon. Ipapaliwanag ko kung paano baliktarin ang sitwasyong ito. Tingnan mo, kailangan kong ibahagi sa iyo ang isang bagay na malamang ay hindi pa naipaliwanag ng maayos ng kahit sinong doktor. Alam mo ba yung hindi mapigilang pagnanasa sa matatamis na palaging lumalabas pagkatapos ng tanghalian? O kaya naman yung pakiramdam ng gutom na bumabalik ilang oras lang matapos kang mabusog? Hindi ito kakulangan sa ugali. Hindi rin ito kawalan ng determinasyon. Ang katawan mo ay nakakaranas ng biglang pagbabago ng asukal sa dugo na di mo namamalayan hanggang maging kritikal. Ihahapag ko kung ano ang nangyayari sa katawan mo ngayon. Kapag kumain ka ng karamihan ay carbohydrates o mga produktong may asukal, tumataas ang antas ng asukal sa dugo mo. Normal lang to. Pagkatapos, natutukoy ito ng iyong lapay at naglalabas ng insulin para dalhin ang asukal na ito papunta sa iyong mga selula. Hanggang sa puntong ito, maayos ang lahat ng nangyayari. Dito lumalabas ang problemang di kailanman ipinaliwanag sa iyo. Pagkatapos ng edad na apatnapu o apatnapu't lima, nagsisimulang magkaroon ng resistensya sa insulin ang iyong mga selula. Parang nawawala sila ng bahagi ng kanilang kakayahang makarinig. Hindi sila maayos na tumutugon sa utos na ipinapadala ng insulin. Kaya ano ang reaksyon ng iyong lapay? Nagpo-produce ito ng mas maraming insulin, mas malalaking dami, sa ilang kaso, doble pa, sa iba naman, triple ng karaniwang produksyon. At gusto mong malaman ang resulta? Ang sobrang dami ng insulin na ito ay nagdudulot ng mabilis at matinding pagbaba ng iyong asukal. At sa sandaling iyon, nag-aalarma ang iyong utak at inuutos na uminom ka agad ng asukal. Isa itong utos ng katawan, hindi mo ito desisyon. Dahil dito, nararanasan mo ang matinding pagnanasa, yung pisikal na pananabik na kumain ng matamis. Nahuhulog ka sa isang negatibong siklo. Mataas na glucose, biglang pagtaas ng insulin, biglang bagsak, hindi mapigilang pananabik, kakain ka ulit ng asukal, at magsisimula na naman ang lahat. Nagiging sanhi ito ng pagdagdag ng timbang, lalo na yung matigas na taba sa bandang tiyan, at nagre-resulta rin sa palaging pagkagutom. At unti-unti, kung wala kang gagawin, malaki ang posibilidad mong magkaroon ng type two diabetes. Maraming tao ang nananatili sa ganitong kalagayan ng maraming taon, minsan dekada pa, nang hindi nila alam na ito ay isang biochemical na mekanismo na gumagana. Hindi ito kakulangan sa personalidad.
Ngayon, narito na tayo sa bahagi na siguradong magpapahanga sa'yo. May isang paraan para maputol ang spiral na ito na bihira lang alam ng iba. At ito ay may kinalaman sa kung paano binibigyang kahulugan ng iyong utak ang matamis na lasa. Linawin ko ang isang pambihirang bagay tungkol sa kung paano gumagana ang iyong katawan. Ang iyong bibig ay may mga reseptor na nakakakilala ng tamis. Kapag na-stimulate ang mga ito, nagpapadala sila ng signal diretso sa iyong utak na nagdudulot ng paglabas ng dopamine, ang neurotransmitter na responsable sa gantimpala at kasiyahan. Karaniwan, na-stimulate ang mga reseptor na ito kapag kumakain ka ng totoong asukal. Pero may natuklasan na nakakagulat. May mga natural na compound na kayang i-stimulate ang parehong mga reseptor na ito kahit hindi ka kumakain ng totoong asukal, kahit walang anumang kaloriya. Natanggap ng iyong utak ang impormasyon na may kinain kang matamis, naglalabas ito ng dopamine, at nawawala ang pagnanasa. Hindi ka naman talaga kumain ng asukal. Ito ay literal na panlilinlang sa iyong utak, pero sa paraang tumutulong sa iyong biyolohiya, hindi laban dito. At anong compound yon? Kanela? Pero, sandali lang, hindi ito basta-bastang kanela. Hindi rin ito tulad ng iniisip mo. Hindi lang basta iwawalat ang kanela sa kape o lugaw. Ito ay kakaiba at kailangan mong maintindihan ang mga detalye dahil mahalaga ito. Una, tungkol sa mga uri ng kanela. Mahalaga ito at ilan lang ang may alam dito. Kapag pumunta ka sa tindahan ng pagkain at bumibili ng kanela, kadalasan ay hindi totoong kanela ang nabibili mo. Bumibili ka ng ibang bagay. Tinatawag itong kasya. Magkaibang uri ito ng halaman na may magkaibang chemical na komposisyon. Ang totoong kanela ay kilala bilang Ceylon o kanela na nagmula sa Sri Lanka. Mas ang kasiya ay mas mura, mas madaling makita, at ito ang karaniwang ibinebenta bilang kanela sa karamihan ng mga tindahan. Ano ang kahalagahan nito? Dahil ang kasya ay may napakataas na konsentrasyon ng isang compound na tinatawag na kumarina. Ang sobrang kumarina ay maaaring makasama sa iyong atay, lalo na kung madalas mo itong ginagamit. Ayon sa pag-aaral, ang matagalang paggamit ng kasiya ay pwedeng magpataas ng liver enzymes, na palatandaan ng sobrang trabaho ng atay. Ang kanela ng Ceylon ay naglalaman din ng kumarina, pero sa napakaliit na halaga, mga dalawang daan at limampung beses na mas mababa. Kaya, ligtas itong gamitin araw-araw at pangmatagalan. Paano mo ito makikilala?
Sa itsura, ang Ceylon ay may maraming manipis na patong na magkakabalot, parang napakanipis na sigarilyo. Madaling mabali ito, kaya mong hatiin gamit lang ang iyong mga kamay. Parang nakarolyong papel ang itsura nito. Ang kasiya ay makapal, matigas, at kadalasan ay makikita sa isa o dalawang matitigas na piraso na parang kahoy. Kapag hinati mo, makakaramdam ka ng pagtutol o tigas. Kaya kapag bibili ka, hanapin mo talaga ang kanela ng Ceilão sa pakete. Aabutin ito ng mga labinlimang hanggang dalawampung dolyar bawat pakete, pero tatagal naman ito ng ilang buwan. Sulit ang bawat sentimo para sa proteksyon sa kalusugan. Ngayon, tungkol naman sa paraan ng paggamit. Ito ang nagtatakda ng lahat ng pagkakaiba. Hindi mo iinumin ang pulbos na kanela, kakagatin mo mismo ang balat, ang mismong stick ng kanela. Maghiwalay ng maliit na piraso, mga kasing laki ng kalahating palito ng posporo, banlawan ito saglit sa ilalim ng umaagos na tubig, ilagay sa iyong bibig at dahan-dahang simulan ang pagnguya. Sa umpisa, makakaramdam ka ng init, kirot o pamamanhid sa bibig. May nagsasabing maanghang ito, pero hindi tulad ng sili, iba ang lasa, malakas ang dating. Huwag mong itigil, ipagpatuloy mo lang ang pagnguya. Ito na ang mahalagang sandali. Pagkalipas ng mga dalawampu o tatlumpung segundo, may kakaibang nangyayari. Lahat ng iyong bibig ay nagkakaroon ng matamis na lasa. Hindi ito artificial na tamis, ito ay tunay na tamis, malawak, na bumabalot sa buong iyong bibig. Nakakagulat talaga ang tamis nito. Pagkatapos, lumitaw ang tamang paraan. Uminom ng isang basong tubig. Kapag ang tubig ay nagsanib sa mga compound ng kanela sa iyong bibig, ang pakiramdam ng tamis ay mas lalong tumitindi ng sobra-sobra. Parang umiinom ka ng matamis na tubig, tubig na may matamis na lasa, pero tubig lang talaga yon. Ang utak mo may tatamim. Utak mo ay nalilito sa pinakakapakipakinabang na paraan. Nakatanggap siya ng utos mula sa mga reseptor na uminom ng asukal. Naipadala na ang dopamine, natugunan ang reward system. At alam mo ba kung ano ang resulta? Nawawala agad ang gana mong kumain ng matatamis. Hindi lang basta mas nagiging madali ang paglaban, nawawala talaga ito. Parang may pumindot ng isang switch sa utak mo. Sa isang saglit, sabik ka sa tsokolate, sa susunod na saglit, wala na itong halaga. At kasabay nito, ang mga compound ng kanela, lalo na ang cinnamaldehyde, ay nagsisimulang kumilos sa iyong mga insulin receptor sa buong katawan, pinapataas ang iyong sensitivity. Mas nagiging epektibo ang pagtugon ng iyong mga selula. Hindi ito haka-haka. May mga pag-aaral na sumusukat sa antas ng asukal sa dugo ng mga taong regular na gumamit ng kanela sa loob ng walong linggo.
Pagbaba ng sampung porsyento dalawampung porsyento sa asukal sa dugo at pagbuti ng hemoglobin A isa isa sa two. Palatandaan ng matagalang regulasyon ng asukal. Hindi ko ito ginagawa. Agham itong inilathala sa mga journal ng endokrinolohiya at nutrisyon. Ngayon tungkol sa wastong pagsasagawa. Pwedeng gamitin ang paraan na ito hanggang dalawang beses kada araw. Isang beses sa umaga, mga alas diyes o alas onse ng umaga. Isa pang beses sa hapon, mga alas tres o alas kwatro ng hapon. Karaniwan ito ang mga kritikal na oras kung kailan matindi ang pagnanasa mong kumain ng matatamis. Nguyain ito ng dalawa hanggang tatlong minuto, uminom ng tubig, tapos na. Lahat ng proseso ay tumatagal lamang ng limang minuto. Magsimula sa isang napakaliit na piraso sa unang pagkakataon. May mga taong mas sensitibo at maaaring makaranas ng kaunting pagduduwal. Kung mangyari ito, pansamantala lang at di malala. Uminom ka lang ng mas maraming tubig at malalampasan mo rin ito. Sa susunod, mas maliit na piraso ang gamitin. Ang pinag-aralang dosis ay nag-iiba mula isa hanggang anim na gramo araw-araw. Ang isang maliit na piraso ng cinnamon stick na may humigit kumulang dalawang sentimetro ang haba ay katumbas ng mga isa gramo. Kaya ikaw ay nasa loob ng ligtas na hangganan. Mga kaugnay na babala. Kung ikaw ay may diabetes at umiinom ng gamot, mag-ingat. Maaaring palakasin ng kanela ang epekto ng iyong gamot, kaya maaaring bumaba ang iyong blood sugar ng higit sa karaniwan. I-monitor ang resulta at kumonsulta sa doktor. Kung buntis, nagpapasuso, o may kondisyon sa atay, kumonsulta muna sa profesional. Palaging tungkol sa mga epekto. Ang epekto sa iyong pagnanasa sa matatamis ay mararamdaman mo agad. Dalawa hanggang lima minuto matapos ngumuya. Mapapansin mo ito agad. Ngayon, may nanananay may pag-unlad sa kontrol ng asukal, asukal sa dugo at insulin sensitivity. Ito ay unti-unti. Kapag ginamit mo ito ng tuloy-tuloy sa loob ng apat, anim, walong linggo, mapapansin mo ang mga konkretong pagbabago. Humina na ang iyong mga pangunahing pagnanasa. Hindi ka na palaging nag-iisip tungkol sa pagkain at mas balanse ang iyong enerhiya sa buong araw. May ilang nagsabing nabawasan sila ng do tatlong kilo sa loob ng isa hanggang dalawang buwan. Nangyayari ito dahil mas kaunti ang calories na nakukuha mo mula sa asukal at merienda. Hindi ito mabilis na pagbaba ng timbang, pero pangmatagalan ito. Tingnan mo, hindi ito himala. Hindi nito mababawi ang hindi tamang pagkain na puno ng mga ultraproseso na produkto. Bilang paraan para matulungan kang kontrolin ang pagnanasa at mapabuti ang pamamahala ng insulin ng katawan, nagbibigay ito ng konkretong pagbabago. Ang gusto kong maunawaan mo ay ito. Itong spiral na kinalalagyan mo ngayon ng palagi ang pagnanasa sa asukal, ng gana sa pagkain na mabilis bumalik, ng timbang na hindi nababawasan. Hindi mo ito kasalanan.
Hindi ito kakulangan sa disiplina. Ito ay insulin resistance, isang biochemical na reaksyon ng katawan na hindi maayos. Ngayon alam mo na kung ano ang nangyayari. Alam mo na kung paano gumagana ang dopamine, ang pagkakaiba ng Ceilão at Kasya, at ang kahalagahan ng kumarina. Hindi ka na ignorante. May partikular kang impormasyong siyentipiko na madalas hindi na ipapaliwanag ng mga propesyonal sa kalusugan sa loob ng labinlimang minutong konsultasyon. Ngayon maaari ka nang gumawa ng isang may malay na desisyon. Maaari mo itong subukan. Gamitin mo ang kanela ng Ceilão sa loob ng dalawang linggo at obserbahan ang epekto. Obserbahan ang iyong mga gusto at enerhiya. Gaano kadalas mong buksan ang ref para maghanap ng matamis? Maraming tao ang nakakakita agad ng malinaw na pagbabago sa unang linggo. Kung susubukan mo ito, mag-iwan ng komento dito tungkol sa iyong karanasan. Ipaalam mo sa akin kung natikman mo ang matamis na lasa na inilarawan ko, kung talagang nawala ang pagnanasa mo, at kung nakapansin ka ng pagkakaiba sa paglipas ng mga araw. Ang karanasan mo ay nakakatulong sa iba na nagbabasa ng komento at nagdedesisyon kung susubukan nila ito. Kung nakatulong ang video na ito para maintindihan mo ang bago tungkol sa katawan mo at insulin, panoorin pa ang iba naming videos. Mag-like para matulungan pang mas maraming kababaihan na makakuha ng ganitong impormasyon. At tingnan mo, kung meron kang kaibigang laging nagrereklamo na hindi kayang tigilan ang pagkain ng matatamis, na matagal nang nahihirapan sa timbang, na naniniwalang siya mismo ang problema. I-share mo sa kanya ang video na ito dahil posibleng kailangan lang niyang maintindihan ang biochemistry sa likod ng nararanasan niya. Minsan, ang kailangan natin ay hindi mas mahigpit na disiplina, kundi mas maraming kaalaman. Alagaan mo ang sarili mo, alagaan mo ang iyong kalusugan. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Hanggang sa susunod na video.